Nag 1 million views yung isang reels ko pero nabash pa rin ako. Bakit? Kasi maraming hindi nakakaintindi nung sinabi ko na ang una mong bahay, huwag mong ituring pang matagalan mong bahay. Gandang araw po, ako po si CRP ng GYM Depot. So, ayun nga. So, may nag-viral na naman tayo na isang reels. Topic doon is about doon sa ano. Sabi ko na huwag mong ituring na permanente o panghabang buhay yung una mong bahay. Bakit? Kasi kalimitan sa atin, nangangarap talaga na magkaroon ng bahay, ng kotse. Pero ang hindi na alam ng karamihan na yung burden nung pagbili ng bahay, lupa at kotse, pag inutang mo sa bangko, saan manggagaling yung pang ano nun? Yung panghulog nun sa sweldo mo, di ba? Or kung nagnenegosyo ka, sa kinikita ng negosyo mo, pambayad mo doon. So, yung kinikita mo kay negosyo or kay trabaho, nababawasan pambayad doon sa bahay at lupa na yon. At kagaya na sabi ko, yung mga sinishare ko dito sa channel ko is it's either personal na experience ko or experience ng ibang tao. So, ikukwento ko parehong-pareho. So, kaya ako nasabi kasi yan is, honestly, nakakuha ko ng bahay way back 2015. Lupa sa may Antel Grand dito sa Cavite, sa General Trias. Antel Grand. Ano yan? Ang gandang location yan, magandang investment dyan. Tapos 2014, kumuha rin ako ng pickup. So pakita natin yung pickup ko. So anyway, yung Antel Grand na yon, binili ko yon, iniisip ko, investment to, kikita to, hulug-hulugan ko to. Tapos, pag natapos na yung paghulog ko, akin na to, pwede kong pagkakitaan. Yun yung una kong iniisip. Sabi ko, maganda yung location, pwede kong patayuan ng magandang bahay. So, yung pickup naman, syempre, kabataan ko noon, mga 30s pa lang ako noon eh. So, pagka ganoon, may pera ka, gusto mo sasakyan, syempre, para, ewan ko ba, yung generation ko, yung batang 90s, iba yung dating ng pickup. Kaya pickup yung binili ko. Ang macho ng dating, eh, sinetapan ko yan. Makita nyo yung gulong. Nakamags yan, lahat, naka-grills. Lahat, sinetap ko, ginastusan ko yun. Pero ito ka ngayon. Yung Antel, nailit yun. In-house yun eh. So, nagka-problema, di ko nabayaran, nailit ng bangko. Yung pickup, awa ng Diyos, kayabangan, nailit din ng bangko. So, yun yung sinasabi ko kasi, Ang antimano na iniisip ko kasi noon, oh, kumikita naman ako ng pera, kaya kong hulug-hulugan yan. Totoo naman yun. Nahulug-hulugan ko ng isang taon, 2 taon, pero hindi ko in-anticipate na it's either lalaki nga yung gastos namin or magkakaproblema sa pagbabayad. So, ganoon na nga nangyari. So, ayun, nailit yung property na yon, nailit yung pickup na yon. So, I learned my lesson. Bakit? Ano yung lesson na natutunan ko doon? Ang natutunan ko doon, unang-una, pwede ka magkaroon ng sarili mong bahay, pwede ka magkaroon ng sarili mong kotse, pero dapat yung bahay, yung kotse, kumikita din para bayaran yung utang nila. Okay, paano gagawin yon? So, perfect example din, yung pinagdaanan ko. Okay, so nagkamali nga ako dun sa una kong biniling property sa Antel. So, palakasan na loob, doon sa bahay namin, kung saan yung fabrication at saka saan yung gym, binibenta yung katapat na bahay. So, palakasan uli na loob, awa ng Diyos, napautang tayo ng BDO, nabili natin yung property na yon. Pero ito na ngayon yun, hindi na kayabangan ngayon yung nag-motivate sa akin para bilhin yon kasi may purpose na ngayon yung bahay na yon. So yung purpose ng bahay na yon is doon ko ngayon nilagay yung fabrication ko. Pero una, nilagay ko muna doon yung gym na maliit. Papakita ko sa video yung gym na maliit na yon. Tapos, nung medyo dumami na yung tao ko, lumipat kami dito ngayon sa The Gym Republic Cavite City. So dito, nilipat ko yung The Gym Republic Cavite City. Tapos, yung bahay na binili ko, na doon yung fabrication ko. So alam ko may mga, papakita natin yung videos, konting videos yun eh. Di pa uso mga video, di pa kasi pag mag-video nun. So nandun yung ano. So ang nagbabayad nung property na yon is yung fabrication ko. Kasi instead na uupa ako ng 30, 40,000 isang buwan para sa fabrication, doon na muna sa bahay. Kasi pakita natin yung video ng current na gym depot ngayon na fabrication, inupahan natin siya ng 75,000 isang buwan. Kasi nga malaki na. Bago ako lumipat dito sa malaki, nandito ako sa bahay ko, around 300 square meters, na doon yung fabrication namin. So nakakatipid ako ng 30 to 40,000. Yung natitipid ko na 30 to 40,000, yun ngayon yung pambayad ko doon sa monthly amortization. So, awa ng Diyos, last year, 2024, 5 years to pay, nabayaran na natin yung property na yon. Kasi, yung fabrication na nilagay ko doon, yun yung nagbabayad ng property. So, yun yung sinasabi ko. So, yung bahay ko, naglagay din ako ng negosyo. Pero pa doon sa ano sa iba kong negosyo, yung nagtitinda ako ng mga gym equipment at saka meron akong sariling gym. So, Meron akong negosyo sa bahay ko at yung negosyo na yun, yun na nagbabayad ng monthly amortization niya. So, maaring hindi lahat ganun kalaki yung pwedeng kitain. Kasi sa akin kasi honestly, 5 years to pay lang yung ginawa ko doon. Kaya medyo mataas ng konti yung monthly amortization ko. So, yung iba naman dyan na mahirapan sa mataas na monthly amortization, pwede naman yan 10, 15, 20 years. Kung may pag-ibig fund ka, mas madali yun, mas mura yun. So, pwede mas matagal yung paying period. Pero again, sinasabi ko, yun, alam mo, napamahal na sa akin tong bahay na to. As a matter of fact, may panibago na naman akong investment kasi bayad na nga tong bahay na to, no, di ba? So ngayon, isasanla ko ulit siya sa bangko kasi may isa pa ako uling property na lupa lang. So patatayuan ko ngayon ng bahay to. Ito yung pangalawang bahay na sinasabi ko. So itong pangalawang bahay na to, pwede ko na itong pagandahin. Pwede ko na siyang ayusan. Hindi kagaya nung una kong bahay na simpleng-simple lang kasi kailangan kong gamitin sa hanap buhay. So yung pangalawang bahay, sa totoo lang, pwede ko siyang ayusan, pwede ko siyang pagandahin, pwede akong tumira doon. Kasi yun na yung fruit of my labor. Pero ito ngayon yung catch doon. Napamahal na sa akin yung bahay na tinitiran ko ngayon. Yung papagawa natin na property na yon, promise, malamansyon yung papagawa ko doon. May swimming pool, dalawa. Dalawang swimming pool, dalawang bahay, pero hindi ko pa rin titirhan yon. Pagkakakitaan ko pa rin yun. So papaupa ko yun, parang Airbnb style. So yung dalawang property na yon, siya naman ngayon magbabayad nitong utang ko. So merong pagkukunan. So may utang ako na bahay, pero yung inutang ko na bahay na yun, ang nagbabayad, yung bahay na pinagkautangan ko rin. So yung kung saan ko ininvest, yung utang ko, sila rin ang magbabayad. So ngayon, mas wiser na ako ngayon. Hindi kagaya noon na lakas ng loob ko, oh, kumikita naman ako sa Gym Depot, sa Gym Republic, bayaran natin yung utang ng bahay na yan, ng lupa na yan. Mali, maling mali, napakalaking pagkakamali. Kasi sa totoo lang, yung asset nyo, yung property na yan, pwedeng kumita yan para bayaran ng sarili nila kung inutang nyo sila. Diba? Yung kotse, ganito rin. So, yung kwento ko ng sasakyan, nag-viral din yun, 1.5 views yun. Actually, yun ata yung pinaka madaming views ng mga reels ko. So, ang story naman ngayon, eto, meron ako Foton Traveler. Ang laki nito. So, kung maliit kang tao, pwede kang nakatayo doon sa loob, parang artista van to. Kasya 18 katao, ganun kalaki. Pero ito ngayon, hindi siya luho. At siya rin na nagbabayad sa sarili niya. Paano? Kasi yung Foton Traveler na yon, papakita natin dito, tinanggal natin yung upuan, tapos doon natin ikinakarga yung mga gym equipment na dinideliver natin. So ginagamit natin yung sasakyan na yon for deliveries. Bakit? Kasi naisip ko, pwede akong bumili ng FB, yung L300, yung kulay puti. Pero naisip ko kasi, una, matakaw sa huli yun eh. Kasi alam na pan-delivery, lagi nahuhuli yun. Pangalawa, Pag pumapasok sa subdivisions, yung mga, sa experience namin, yung ganong klaseng sasakyan, pag minsan may mga bayad yung subdivision sa mga deliveries. Okay. Pangatlo, napakasimple nung sasakyan na yun kung gagamitin ko pang personal. Okay? So, ito ngayon. So, dito, although maraming kumukutsado sa Foton, promise, sa 5 taon, tapos na nga ako maghulog last April. So, sa 5 taon na hinulog-hulugan ko, hindi talaga siya nasira. So, ngayon, pagka kailangan ko naman ng ano, ng sasakyan na pangmaramihan, kasama buong pamilya ko, yung Foton ang ginagamit ko. Kinakabit lang namin yung upuan. Komportable, komportable at sobrang maluho yung travel namin. Ang dami-daming space. So ngayon, yung nasisingil ko ngayon na delivery charge doon sa mga delivery namin, yun yung pinambabayad ko ngayon doon sa Foton Traveler na yun. At awa ng Diyos, tong April 2025, bayad na rin siya. So yun yung mga natutunan ko. So, pwede ko i-share sa inyo to kung paano nyo gagawin sa sarili nyong ano. Kasi maaaring may mga negative thinkers na naman na magsasalita dyan, ay, hindi ko kaya yan. Masyadong malaking gastusan niya. So ito yung gagawin nyo ngayon. Ito, based to sa true story uli. Okay. Ito, si Robert, barkada ko to. Bumili siya ng kotse. Gusto niya talagang bumili ng kotse. Pero, iniisip niya, nagtatrabaho siya sa Makati, ha? Nagtatrabaho siya sa Makati. So ngayon, iniisip niya, pag bumili ako ng kotse, hindi na ako mahirapan mag-travel, mag-commute papuntang Cavite, papuntang Makati. Pero naisip niya, teka lang, maghuhulog naman ako, hindi nga ako hirap magbayad mag-commute. Pero magbabayad ako monthly amortization, may gasolina pa. 'Di ba? So paano gagawin ko dito ngayon? So parang baka mailit. So anong ginawa niya? Kwentuhan kami. So ang ginawa niya, nagtatrabaho siya sa Makati, nagka-carpooling siya. So mula Cavite papuntang Makati, papasok, may apat na pasahero siya na nagbabayad ng 150 pesos. 100 pesos, sorry, 100 pesos. Parang one way, hanggang Makati na yon, hanggang Makati. So apat. Tapos, yung apat na yon, yun din na pasahero niya pabalik. Ang kagandahan kasi noon ng carpooling, hindi na sila palipat-lipat na sasakyan, papuntang PITX, tapos sasakay ulit na papuntang Buendia. So ito, dinideliver na ni Robert papunta mismo doon sa ano, doon sa opisina nila. So nakakatipid yung ano, yung mga pasahero niya, tsaka mabilis kasi walang dire-diretso lang sila. So apat ang pasahero niya, 100 papunta, 100 pabalik. So 800 pesos ang kinikita nung ano. Sa totoo lang, mas malaki pa nga daw yung kita niya doon sa pagka-carpooling na yon kumpara doon sa sweldo niya. Pero parang gano'n, di na naglalayo. So ngayon, ang maganda dito, yung 800 a day na kinikita niya, iaawas niya yung gasolina niya doon, et cetera, et cetera. May matitira pa rin na konti para sa kanya na pambayad niya ngayon ng monthly amortization yung kotse na yon. So ngayon, may kotse ngayon si Robert.
Pero yung kotse na kinuha ni Robert, pwede, yun ang nagbabayad ng sarili niya. 'Di ba? So kung wala ka namang trabaho, hindi ka pa pwede mag-carpooling. Kuha ka ng kotse, ipasado mo naman sa it's either sa Grab or Lalamove, dahil meron ng mga ganun eh. So yung kikitain mo doon ngayon, doon mapupunta sa panghuhulog mo ngayon ng kotse. Ang maganda nito, may sasakyan ka, pero yung sasakyan mismo ay nagbabayad para sa sarili niya. 'Di ba? So, yun yung sinishare ko na minsan kasi kayabangan sa iba yung kagaya ng ginawa ko na lakas loob na kumuha ng property tsaka ng kotse, tapos yung sa sariling bulsa ko magagaling, napakadelikado pala nun. So pwede pala na yung mismong bahay, yung mismong kotse, ang magbabayad para sa sarili nila. Kaya ngayon ito yung sasabi ko. So sabi ko, wag mong ituring na permanenteng bahay mo yung unang bahay mo. Bakit? Kasi maaaring, kagaya nung pinaliwanag ko, bili ka ng property, kunyari sa subdivision or what, yung baba, pwede mong gawin tindahan. Ito yung mga row house yun, maliliit lang to. Yung baba, pwede mong gawin tindahan. Pangalawa, yung second floor, doon ka nakatira. Siyempre, ikaw, pangarap mo sa buhay, siyempre, ay, ayoko naman nung may negosyo pa ako doon. Gusto ko marangyang bahay, maganda. Pero, sa totoo lang, maraming hindi pa kaya ng ganun eh. So bakit hindi, pag umutang ka sa bangko, bumili ka ng property, ang bilhin mo ganun. Pwede mo gawing tindahan o anumang negosyo yung ilalim. Vulcanizing, repair shop, motorcycle shop. Tapos second floor, gawin mong bahay. Parang yung ginagawa ng mga kapatid natin na mga Chinoy eh, di ba? Restaurant o hardware yung baba. Tapos yung second floor, bahay nila. Tapos noon, sabi ko, pagka nabayaran na nila yon, pwede naman sila umutang uli sa bangko or sa Pag-ibig. Ngayon, pwede nilang iutang ngayon, mas maganda ng bahay. Ngayon, ang maghuhulog doon ngayon, pwera doon sa negosyo mo sa baba, yung sa taas, pwede mo pang paupa. So, dalawa yung negosyo mo na magbabayad doon. So, yun yung ibig ko sabihin. Kasi marami sa atin, nauuna rin yung ano eh. It's either yung yabang or maling paniniwala. So, yung iba, oh, may bahay na ako, pero utang yon. Tapos, aayusan ko, hindi naman kumikita. Kaya nangyayari, may mga panahon darating na hindi mo mabayaran ngayon yung utang mo. Di ba? So, yun yung sabi ko. Ito, totoo experience ko to. Kagaya sabi ko, nagkaroon ako ng property, nailit. Nagkaroon ako ng sasakyan, nailit. Pero I learned my lesson. Ito ngayon yung maganda dyan. Kasi, tingnan mo, pansinin niyo yung mga comments sa mga reels ko.
Marami dyan negative, marami dyan positive. So ganoon talaga ang tao. May mga tao na negative mag-isip, may mga tao na positive mag-isip. Pero ako, I'm proud na sabihin ko na isa ako doon sa mga tao na positive palagi mag-isip. So nagkamali ako, nailip yung property ko. Nagkamali ako, nailit yung sasakyan ko. Ibig ba sabihin nun, dapat tumigil na ako sa ginagawa ko? Mali. So kailangan ko lang alamin kung ano yung mali kong ginawa at itama ngayon. Which is, palakasan na loob, sakto, tama lahat. Bakit? Kasi bumili uli ako ng property, nabayaran ko in 5 years. Bumili ako ng sasakyan, utang, nabayaran ko in 5 years. So ito ngayon yung sinishare ko. I hope wala naman ako masamang intensyon. Gusto ko lang na baka may isa o dalawa dyan na ma-inspire ako, na matuto doon sa mga naituturo ko. Kasi katulad niyan, although dami ko mga bashers, makikita mo rin yung mga nakakaunawa, tama yun eh. Sabi nga nung isang nag-comment, hanapin natin na ilagay natin dito. Sabi niya, madali naman daw intindihin yung sinabi ko. Pero yung mga nambabash, sila yung mga walang experience doon sa or knowledge doon sa sinasabi ko. Kaya ganun sila magsalita. Pero yung mga negosyante at mga nag-aral doon sa ganung klaseng aspeto, yun yung nakakaintindi. So yun yung mas na-appreciate ko rather than doon sa mga nambabash sa akin. So as long as meron natutuwa or natututo doon sa mga sinasabi ko, hindi naman ako titigil dito. Kasi sabi ko nga, itong mga tinuturo ko, although dalawa ang tinapos, tatlo, dalawang kurso sa business ang tinapos ko, itong mga tinuturo ko ngayon, karamihan dito natutunan ko sa experience ko. And I hope yung mga pagkakamali ko, huwag nyo nang gawin. At yung mga tama kong ginagawa, yun naman ang inyong sundin. So I hope may mga natutunan uli kayo doon sa video na to. Ako po si RP ng GYM Depot. Magandang araw po.